Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Uh, there is a saying na sinasabi nga, aanhin pa ang damo kung patay na ang kabayo. Well, dahil po sa ating magiging aging uh, co-host, ang ating main co-host, no less than the Honorable Congressman ng Senior Citizens Party List, ang Congressman Rodolfo Ompong Ordanes, sinasabi niya po eh, dapat ma-prioritize na ng Senado at ng Kongreso. Gayon din mapagtuunan ng pansin ni President B B M sa darating na SONA. So let's welcome him. Mga kababayang sa hanay ng elders, ano nga po ba itong inyong Geriatric Health Act? Uh, ito po yung H B one oh one seven four. Ano na po ang latest, Kong Ompong?
Eh, well, ito po ay naipasa natin bago po mag-recess ang ating uh, session, ay naipasa natin on third and final reading itong ating Geriatric uh, Act.
May twenty-one. Mm-hmm.
Now, uh, na-transmit din po ng May twenty, uh, May twenty-three, twenty-two yata, basta po uh, nung uh, last uh, session, session day namin, ay na-transmit na po sa Senate.
twenty-one. Opo. Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
So, ang bola po ay nasa Senate, kaya po tayo nananawagan na sana ay mabigyan ng pansin at ma- sa madaling pagpasa ng na ma- para maging batas po ito.
Mm-hmm.
At ako po ay natutuwa, uh, the other day, tumawag po ang staff ni Senator Bong Go, uh, informing us na nagkaroon na pala ng first reading sa Senate and uh, mer na, mer na, meron na silang technical working group at uh, pinaplansya na lamang po at uh, nangako naman sila na uh, ang madali ang pagpasa ng ating bill para po maging batas bago po uh, ika nga, magtapos ang, ang uh, taon.
Senator Bong. Mm-hmm. Mm-hmm. Ayan. T W G. Oh.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!